Maintindihan din kay Manang Leila eh. Kasi ang ilusyon niya siya ay legal expert.
Hindi po ba binago na kaya niya yung batas? Baka gano'n na ho nangyayari. Sabi ng mga netizen, sabi niya, ba't 'pag si ano daw, si Ma'am Leila ang nagsasalita, parang iba na yung batas kaysa dun sa dati niyang inabutan na batas.
Eh baka nasa in her mind, eh, she is in another universe.
Ah.
<laughs> Nag-iilusyon siya na nasa isang universe siya. Parang yung Marvel Universe, di ba?
Hmm.
Diba may multiverse <laughs> yun. Yung mga DC Comics, yung Marvel, baka ang tingin niya sa sarili niya ay superhero siya.
<chuckles> Oo, ayan. Ayun.
As super heroine. Hindi yung heroine na kwan ha, na yung hinihitit ha.
Opo.
Oo, iba yon.
So, ibig oo.
Heroine, feminine ng hero. Baka akala niya super heroine siya at yung batas ay hindi nag-a-apply sa kanya or mas matalino siya sa Korte Suprema, mas magaling siya sa konstitusyon. Ibang attitude nitong taong ito eh.
Oh. Mali po yun. Kailangan matuto rin siyang sumunod sa batas ng Suprema.
Eh di, may mga ganyang mga tao, yung mga illusions of grandeur, na akala nila sila ang pinakamatalino sa mundo, pinakanakaalam ng batas, the rules do not apply to them.
Ah, gano'n po ba?
Marami po mga dilawan na ganyan, katulad ni Risa Hontiveros. Yan.
Naku, sorry po.
Oo. Marami. Ang dami dyan. Yung mga membro ng Quadcom, meron silang illusions of grandeur. Masyadong narcissistic. Hindi nag-a-apply sa kanilang kahit anong batas, kita mo kung mag-aasta. Di ba?
Naku.
Masama po yan. Masama po yan. Pagka sumobra po yan mga kasama, ang mga kaibigan natin sa gobyerno na narcissistic, ay mental health problem po yan. In other words, baka lumalabas na nasisiraan na po kayo ng ulo. Hindi ko sinasabing si Leila.
Opo, opo.
Although may mga times yata, base doon sa mga nakuha naming mga ebidensya sa house, eh medyo nasirang ulo niya sa pag-ibig.
Opo. <chuckles> Pero
Di ba meron ganon? Naloloko sa pag-ibig, di ba?
attorney, nasabi niyo kasi mental health, eh. Sabi ni Vice President ng PhilHealth, covered na raw po ang mental health.
Oo, ayun, yan. Ay, tignan natin yung mga ibang mga nasa prosecution.
Ang galing. Tanungin natin sila.
Oo.
Opo, Waway. Sabi ni Vice President Waway na wala na tayong magiging problema kasi covered na ng PhilHealth ang mental health.
Ay, si Vice President Waway, napakasikat niya, na.
Opo.
Oo. Nagkaroon pa nga ng kanta tungkol sa kanya, di ba?
Ano?
Yung Waway Delilah.
<laughs> Ayan na naman si Atty. Oo nga pala.
<laughs>
<laughs> Ay nako, Sir Waway. Thank you so much for giving us another, ano, maganda to eh. Magandang, ano to, coverage. Okay.
Okay, and then, Bakit ang hindi tingnan ni Leila kung talagang constitutionalist siya ay yung bilis noong pagkapasa ng impeachment na hindi naman naintindihan <laughs> ng mga miyembro ng House, di ba? Nagkikwento si Kadan Marcoleta.
Opo.
Biniro daw niya yung isang kasama niya sa House. Sabi niya, yan ba eh 32 pages na yan ay nabasa mo sa loob ng 30 minutos? Kasi 30 minutos lang, pumirma na eh.
30 minutes lang. Ah? Oh.
Nabasa mo ba yan? Eh, that is a legal document. May mga legal terms dyan na baka noon mo lang nakita.
Hala.
Oh, at hindi wala silang time mag-Google katulad ni Dan Fernandez. Oh.
Eh, paano yun, attorney?
Yung may nabasa mo, sabi niya, hindi nga eh. Inamin sa kanya.
Ala.
Oh, sabi niya, isasuggest ko, gawin kang witness doon sa impeachment trial na hindi mo naintindihan. Sabi niya, wag naman ganun.
<laughs>
Oo. Eh kung hindi nila naintindihan at hindi sila kumbinsido doon sa nabasa nila na impeachment, hindi nila binasa yon.
Paano? Oo.
Ako, pupusta. Karamihan doon sa pumirma, iba ang motibo kung bakit sila pumirma.
Ah. Minadali, oo.
At inamin na ni Toby Tiangco, di ba?
Anong inamin?
Oo. Binigyan ng kwarta.
Ala, ay naman pala eh.
Oo. Ay, binigyan ng kulta eh. Eh, kaya po nagsipirma ang mga luko.
Alay, bayad pala eh. Ala, ay. Eh, maaari sila naman eh, talagang catch the blessing lang naman. Eh, tama naman, eh, pag binigyan, tanggapin mo.
Oo, hindi tama yun.
Oo.
Bribery yun.
<chuckles> Pero attorney, hindi.
<laughs> Bibigyan ka in connection with your official duty. Sabi, teka muna.
Ah, mali yun. Yung pag official duty, mali yun.
Eh, official duty nila yung pagpirma eh.
Ayun.
Discretion nila yun eh.
Oh, tama, tama ka dun, tama.
Oh. Di ba yun ang sinasabi ni Ambassador Tiglao laban kay Congressman Frasco? Umamin daw na, kaya ako tumanggap ng pera ay nung AKAP, etc., eh para sa mga projects.
Oo nga pala, opo.
O, eh, sabi ni Bobby Tiglao, eh bribery yan. Nagsasabi ng totoo yung tao, dinimanda siya.
Ah.
Eh, ganun ang trend po ngayon. Pagka kayo ay nagsasabi ng totoo, ay ididimanda kayo. Kasi gusto nila tumahimik kayo, gusto nila matakot kayo.
Delikado.
Natatawa pa nga ako kay Risa ng dinimanda, yung ididimanda daw ako.
Opo.
Hindi kami, we are not afraid. Eh, sino ba nagsasabi sa'yo afraid ka?
Hmm.
Oh. I'm also not afraid, kaya nga hinamon kita eh. Oh, eh, pambihira ka naman, oo. Dapat hindi daw siya natatakot, kami matakot. Eh, hindi nga kami natatakot, Ma'am Risa eh. Di ba ako nga nagsabing demanda mo ako? Oh, meron bang ganun takot na naghahamon?
Hmm.
Kayo naman, oo.
Hmm.
May pinagluloko niya. Ito rin si Leila.
Sorry naman.
Papanong magkakaroon, paano ma-implement o masasapatupad ng Korte Suprema yung power niya under the expanded judicial power ng Korte Suprema at yung constitutional duty niya to provide a check and balance under a tripartite system of government kung hindi mo papayagan na ito ay kumuha ng information, sabi ni Attorney Torreon, with whom I agree.
Hmm. Ayun pala. Opo.
O, hindi lang po ako nagsasabi niyan. Isang magaling na abogado pa ang nagsasabi.
Oh.
O, eh pambihira naman itong mga taong ito eh.
Ala, eh, mali na.
Basta, ede, alam mo, medyo panic mode na sila, tingin ko. Kaya kung ano-ano na sinasabi nila, di ba? Kaya nga, yung sinasabi natin na hindi nabasa. Kaya sinabi siguro ni Senator Zubiri that it is a witch hunt.
Mali na yun, pala.
Ako, nagalit sila.
Ah.
Witch hunt? Bakit witch hunt? Eh, hindi mo nga naintindihan yung pinirmahan mo.
<chuckles>
Minadali, di ba?
Ayun ang dahilan.
Ngayon, ang problema nila, ayan na naman yung pride eh. Akala nila immune sila, the rules do not apply. Ayan, inipit-ipit nila yung ibang mga complaint, di ba? May nag-file, inipit nila, hindi nila pinroses.
Opo.
Yung pang-apat ang pinroses nila. Eh, nakalimutan yata nila yung one-year ban.
Ala.
Hindi ko nga malaman kung sino ang nagpapayo rito sa mga ito. Baka si Manang Leila, at saka si Teddy Te. O si Chel Diokno, yan. O. Eh, tingnan nyo na lang record ng mga yan. Eh, puro palpak.
Hmm.
Kaya nagkakaroon ng butas. O, di ba?
Panalo na, butata pa.
Yan yung tinatawag na pera na naging Senator Bato pa kasi pinadidismiss ni Bato eh.
Naging bato pa. <laughs>
<laughs> Ayan, binigyan nyo ng reason para ipadismiss.
<unintelligible> Bato.
Kayo ang palpak. Kanya, nung nakita yan ng Senado as an impeachment court, ay niremand.
Pinabalik.
Eh akala nyo naman kasi, kayong mga taga-House, hindi naman lahat ano, yung mga nagpapauto dyan sa liderato ng House, akala nyo walang makakapansin eh. Alam nyo minsan, ay sa sobrang pride, dyan kayo madidisgrasya.
Hmm.
Sa sobrang yabang. Di ba nakalagay sa Biblia yan, di ba?
Opo.
Pride goes before a fall.
<chuckles> Nagyabang ka, babagsak.
Pag nagyabang ka, ikaw ay babagsak. Anong nangyari kay Dan Fernandez? Yan. Anong nangyari kay Abante? Saved by the Comelec lang yan eh. O, kung hindi kayo maimpluwensya sa Comelec, dahil ang Comelec ay pinamumunuhan ng dating abogado ng Pangulo at sumipsip kayo sa Pangulo, hindi ka naman mapoproklama, olats kay.
Hmm.
Bago, mali naman yung sinasabing question mo eh. Mali pa yung procedure mo, late pa yung pag-file mo.
Hala.
O, Kaso mo, binabraso nyo kasi alam nyo hawak nyo ang Comelec eh. Alam nyo, anyway, tumatakbo ang araw. Ano ngayon? Less than 3 years na. Oh, July 50 na. Darating din yan. O, di ba? <laughs> O, darating din yan.
Delikado.
Bilog ang mundo, mga kasama. At alam nyo, yung mga nang atraso ng mga ganyan, eh, babalik at babalik sa inyo yan. Ang karma ay hindi nyo maiwasan kahit anong kapit nyo sa poder.
Yun lang.
Oh, yeah.
Eh, o parang si Kwan, si Gibo. Si Gibo pala ay Maltese. Hindi yung aso ha. Hindi yung aso. Kasi meron pala siyang Maltese passport na buking.
Ala.
Kaya sabi, bakit daw siya ang defense chief? Sabi naman, in fairness kay Gibo, sabi naman niya, ginive up na niya yung kanyang passport noong 2022 nung siya ay tumakbo for senator.
Pagiging Oh. Recent lang yun, ah.
O 2022, at naniniwala naman tayo, hindi naman siguro magsisinungaling si Gibo.
That was 3 years ago.
Pero ang ating problema, bakit siya in the first place may Maltese passport?
What reason?
Oh, that is the big question now. Kasi, ha? Kasi, pag ikaw ay Pilipino at ikaw ay may ibang pasaporte, ay teka muna, what does that say about your allegiance to our government and your patriotism?
Lahi. Oo.
Di ba?
Oo nga naman.
Kahit mag-give up mo yun, ibig sabihin, for so long, gaano ka katagal mayroong Maltese passport? Gaano katagal dual citizen? Gaano katagal divided ang allegiance mo between the Philippines and Malta? At bakit Malta? Di ba? Oh.
Oo. Attorney, ano yung Malta please? Sabi nila.
Hindi, country yun.
<laughs> Ah, maliit lang.
Maliit na maliit na country yun. Oo. Di ba merong pelikula si Humphrey Bogart, yung Maltese Falcon. Meron ding Maltese na aso.
Ah, yun. <chuckles> Hindi
Pero may nagsabi rito, tamang-tama daw na Maltese si <laughs> Gibo. Pero kayo talaga, napakamalisyoso na.
Grabe 'no?
Ibig yung sabihin, tuta ng kano. Si Gibo, Maltese siya.
Ah. Maltese.
O kasi yung aso ko namatay, si Noynoy, Maltese yun eh.
Hmm.
Noynoy ang pangalan, namatay na. Nauna pa siya doon sa tunay na Noynoy. Anyway, dapat daw bilang si Pangulong Duterte, isa namang mamamayan ng Pilipinas at na nakapaglingkod din naman sa ating bayan, dapat ang pamahalaan na ang mag-advocate sa harap ng ICC na ito
Hmm. Opo. Oo, oo.
dating Pangulong Duterte ay pakawalan na or ilagay sa house arrest dahil for health reasons.
'Yon.
Kasi ang balita natin, di ba?
Hindi na kumakain, eh.
Oo, nagsasuffer na yung kalusugan ni Pangulong Duterte. Wala naman daw risk na siya ay tumakas.
Oh, yeah, wala na.
Hindi naman masisira yung integrity nung hearing sa ICC.
Opo.
Yan. Ang resolusyong ito ay nagbigay ng detalyado na mga proposal.
Galing.
Merong house arrest, modified house arrest, o kahit anong angkap na arrangement.
Klase ng arrest.
Ito ha, ito ang mismong resolusyon niya.
Okey.
Ayan ha. Ayan. Ayan, oh, pwede daw ilagay si Pangulong Duterte sa custody ng Philippine Embassy. Yan.
Hmm.
Parang house arrest.
Puwede, oo.
Hindi sa mismong embassy ha. Ibig sabihin, ang embassy ang mangangasiwa at ng kanyang house arrest.
Opo. Ah. Opo.
Pwede rin namang ibang bahay o ibang lugar.
Hmm.
Yan. Yun ang sinasabi niya na ito ay hindi naman makakaabala sa paglilitis, ngunit mapangangalagaan ang kalusugan.
Ayun.
Kasi po, nakakalimutan kasi ng mga tao rito eh. Puro ulalo nga kasi. Yung mga dilawan, yung mga pulahan, na nagsanib-sanib, mga kaliwa, kanan. Kaya nga ang tawag ko dyan sa grupo ng administrasyon dyan sa House ay Chapsuy Coalition.
Hmm.
Kung ano-ano na lang. Wala nang common principles, wala nang common advocacy, wala silang iisang adhikain. Nagkasundo sila dahil gusto lamang nilang labanan ang mga Duterte.
No.
Eto namang ulalo na liderato ng House. Basta kalaban, kakampi sa kanila, tinatanggap nila. Hindi nila naiisip na ito, yung grupong ito ay mga enabler sa mga ibang grupo naman na pumapatay ng pulis, pumapatay ng sundalo, gustong ibagsak ang gobyerno.
Natanggap, oo. Hmm.
Wala na eh. Ha?
Hindi na nila naisip 'yon.
Basta, oh, galit kami sa Duterte niya, welcome.
Mm.
That is not the way to run a government. Ayan, puro pagkakabahabahagi tuloy ang nangyayari, oh, di ba? Yan ang napapala natin. Kung
Mas lalong nakakahiya yung resulta, 'yan.
ay, ito mga, oh, sa halip na tayo, alam mo, ang daming mga Pilipino pala na nabihag ng mga pirata sa Somalia, sa ibang lugar.
Ay opo, totoo 'yun.
Anong iniatubag natin?
Mga seaman.
Etong awayin yung China. Lahat ng barko natin nandoon. Ba't hindi natin ilagay sa mga lugar na may pirata? Kasi kahit sino naman bansa, pwedeng tumuligsa, pwedeng lumaban sa piracy because piracy is called hostis humanis generis.
Yes.
Kalaban ng humanity, kalaban ng sanlibutan ang mga pirata.
'Yun ang oo.
Baka mali ang rinig nyo, hindi po Virata. Pirata. Yung Virata, si Cesar Virata, okay po yun. Yan, oo. <laughs>